So ayun mga kagwanta, isang pagpalang araw po uli sa ating lahat at panibagong araw, panibagong pangingisda na naman po tayo ang inyong masasaksihan dito sa aking munting channel. So kung bago ka pa lang po napadaan sa aking munting channel, ay huwag mo na pong kalimutan na mag-subscribe, like at i-share ang video na ito para mas marami pang makapanood at nang mas ganahan pa po ako mag-upload ng mga video mga kagwanta. At huwag mo pong kalimutan na i-hit ang notification bell para lagi ka pong nakasubaybay sa mga video ko pong i-upload katulad po nito. So ito po ang ating ginagamit na pangisda. 240 hooks po ang biwas na gamit natin mga kaagwanta. Ang tawag po dito sa amin sa paglakayang ito, sa pamamaraan ng pangingisda na ito, ay pag-ug-ug mga kaagwanta. So hindi ko lang alam kung anong tawag dito sa mga nakakaalam sa ibang lugar mga kaagwanta. So at ganito lang to, kinakalas or itinataan o ginagamit mga kaagwanta. So bali kakadkadin na natin upang makahuli na siya mga kaagwanta. So at habang kinakadkad natin to, ay shoutout natin yung nag-message sa akin na shoutout natin. So shoutout sa iyo Ariel De Leon. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga vlog at pag-share. Ingat po, mabuhay ka po.
So napakaraming gabay mga kaagwanta. Sana sumibad tong mga to.
So panoorin nyo lang po hanggang matapos at sana matutunan nyo rin ang ganitong pamamaraan. So ituturo ko naman kung paano to ginagawa. So at ginagamit mga kaagwanta. Traditional fishing po namin dito at napakadali ring makahuli ng isda. So at ayun na, natapos natin kadkadin mga kaagwanta. So dudugtangan naman natin ng isa pang tansi na pinakang tustusan, ang tawag dito sa amin, na para umabot ito sa pinakailalim. Para lumapat doon sa pinakailalim ng dagat mga kaagwanta. So, ito yung pandugsong natin. So may clip naman to, ayan na. So at ililipat ko lang yung angkla natin dito sa hulihan kasi Iba yung agos, so baka maglambid yung ating gamit na panghapin mga kagwanta. So dapat ingatan din dahil kapag nagulo ito sa sobrang dami ng biwas, so talaga napakahirap ng kalagin or kalasin. Kaya kailangan marahan din sa pagkilos mga kagwanta. So ito na, umpisa na natin yung pag-uga. So inuuga lang natin ng ganito to mga kagwanta. So ang pakiramdam nito kapag meron na siyang pasibad or huli ay kusang lumulutang yung ating mga hooks mga kaagwanta. So bali may pabigat siya sa pinakadulo sa ilalim ng buti na may lamang buhangin. So kapag lumutang yan, so yun ang sign na meron na tong isda or mga huli mga kaagwanta. So at dito ay parang lumulutang na at gumagaan na, kaya pinasyahan ko ng batakin na mga kaagwanta. So ito na. Dito na natin malalaman na may huli na to mga kaagwanta kapag gumana ito na oh. Medyo sumasabit lang sa una. So bali naging against the light tayo kasi tumalikod tayo sa araw mga kagwanta. Kaya madilim dito sa kuha ng video mga kagwanta. Pero liliwanag din yan, talaga lang maulap din kaya medyo madilim. So bali napakaraming isda dito mga kagwanta. So dito ay medyo slow mo ko para makita nyo yung pagtanggal ng aking mga isda. At kung paano ko hinahawakan yung mga biwas mga kagwanta sa sobrang dami ng biwas mga idol. Ito na. So dito ay parang ayaw na rin bumaba nung pinakandulo niya sa kabila. Kaya pinasya kong ibalik na yung ating hapin o yung ating gamit na panghuli ng mga isda dahil inabot na rin ng sibad yung dulo habang binabata ko mga kaagwanta. Kaya yung dulo nito may sibad na rin, kaya pinasya kong batakin na muna yung pinakandulo. Kaya ayun, sumabit, kaya dali-dali na akong hinukas doon sa unahan kasi sumabit yung ibang biwas. So ito na. Dahil nagulo na nga oh mga kagwanta. So ayan, yan yung pasibad natin kasi sinalubong na siya doon sa una. Kaya yung naubos na yung sumibad doon sa dulo, kaya tinuloy-tuloy ko ng pagbatak dito sa dating binabatak natin mga kagwanta. Bali napakarami ding isda sa sibad-sibad niya. Parang nasa 3 kilos yung isang batak natin mga kagwanta. So makikita nyo, napakadami talaga. So ganyan lang ang gamit namin, biwas mga kagwanta. So pinakampain naman ito ay yung parang tela ng damit. Kung tawagin naman dito ay kuting-kuting. So ayan, mapapansin nyo, napakarami na sunod-sunod na.
Parang namumulot lang ng isda mga kaagwanta. Sayang medyo madilim yung ating video kasi against the light, tapos medyo madilim pa naman talaga ang panahon. Yes, marami-rami yung pasibad natin mga idol. Mga kaagwanta.
So at ayun, ito na yung bote. So ito na yung pinakandulo niya mga kagwanta. So bali, yun namang pinakandulong kabila, yun naman ang nasa ilalim. So kaya yun naman ang gagamitin natin na pinakang dulo mga kagwanta, yung dating binaba natin kanina. So comment lang kayo sa comment section mga kagwanta kung gusto nyo matuto nito. So gagawan ko ng video tutorial kung paano tinatali yung biwas, kung paano nilalagay yung tela na pinakampain, at kung paano ginagamit mga kagwanta.
Ito, pasibad natin mga
So comment lang kayo sa comment section. Gagawan ko ng tutorial yan mga kagwanta. So at dito may pasibad na ulit tayo. Di ko lang alam kung marami to or konti. So marami naman yung pasibad natin kanina. So tingnan natin to kung marami at kung anong isda to mga kagwanta. So bali apat na klase ng isda yung huli natin dito mga kagwanta. Tulad ng tunsoy, burot, hiwas, at saka galunggong mga kagwanta. So tingnan natin kung marami nga ba ang pasibad na ito mga kagwanta. So medyo natatagalan ako kasi sumasabit dun sa una yung nylon ay yung mga biwas natin. So lumiliwanag, dumidilim tong ating video kasi sa araw mga kagwanta. So bali yun lang yung pasibad natin. So ito yung pangatlong pasibad natin mga kagwanta. Puro hiwas naman to. Yung malalapad na isda, yung tulad sa pinakita ko sa picture kanina mga kagwanta. So yan, malalapad siya mga kagwanta.
So ang pwedeng mahuling isda dito, tulad nga nung ang apat na sinabi ko, yung nahuli ko. So nahuhuli din dito yung sapsap at saka tulingan mga kagwanta. So bali may dalawang isda na lahok dito na burot mga kagwanta. So ayan, burot na yung sa huli niya. So bali ito pala yung pinakahuli na pasibad natin mga kagwanta, dahil sa pagkatapos nitong sibad na to ay wala nang sumibad pa. So sa matindi na rin yung init mga kagwanta. A few moments later.
So ayan mga kaagwanta, at wala na sumibad, so uwi na tayo dahil bagsik na naman ang init kahit may bubong tayo. Ramdam na ramdam ko yung dangga mga kaagwanta. So uwi na tayo. Hindi na rin naman masama yung nahuli natin mga kaagwanta. So ito, tingnan natin. So ayan yung mga nahuli natin mga kaagwanta. Hindi ko alam, baka mga 5 kilo naman siguro mga kaagwanta. So hindi na masama, may pambinta na tayo. So magbabiyahe na po tayo mga kaagwanta. So yun lang po, ingat po tayong lahat. God bless po. Pa-like, share and subscribe naman po mga kaagwanta.